Ni-reveal ng megastar Sharon Cuneta na supposed to be ay magkakaroon sila ng show ni Gabby Concepcion dahil sa huge success ng kanilang concert na Dear Heart. Kaya naman ang mga fans ay nagkaklamor na sana may part two ito at hindi lang yon, na sana magkaroon sila ng movie o teleserye. Ating alamin ang buong detalye ng kwento. Alam nyo ba na dalawang beses pinakasalan ni Gabby Concepcion si Sharon Cuneta? Una ay isang sekretong civil ceremony on July twenty-three, nineteen eighty-four. Ayon pa nga sa kwento ni Sharon ay sinabi niyang bago siya mabuntis kay Casey ay kasal na sila ni Gabby. At sinabi niya nga, I was not pregnant when Gabby asked me to marry him. He already had the rings and I almost fell down the stairs. At sinalubong niya nga ako, pababa ako. We had a secret civil wedding ceremonies a few days after. Kaya naman nagtampo ang mami ko dahil nga hindi ko sinabi sa kanya na nagpakasal ako. That's why ay ikinasal muli kami sa church wedding at the Manila Cathedral on September twenty-three, nineteen eighty-four. Inamin nga ni Sharon Cuneta na in love siya masyado kay Gabby that time. Kaya nung maghiwalay sila ni Gabby ay naging karelasyon niya si Rowell Santiago. Ngunit hindi nagtagal dahil nakipagbalikan siya kay Gabby at sinabi nga niya na I broke Roel's heart and he didn't deserve it, ayon pa kay Sharon. Inamin ni Sharon na kinukonsidera niya si Richard na isa sa kanyang great loves. She admitted na in her relationship with Richard ay talagang minahal niya rin ito ng lubos. At inamin nga rin niya na iniyakan niya ng husto ang paghiwalay nila ni Richard. Ang tinuturong dahilan ng kanilang paghiwalay ay walang iba kundi si Dawn Zulueta. Pero itinanggi ni Sharon at Richard na si Dawn ang dahilan ng kanilang paghiwalay. Ayon pa kay Richard ay mutual decision nila yon ni Sharon na maghiwalay muna.
At dumating na nga si Robin Padilla sa buhay ni Sharon. Na-develop ang feelings nila sa isa't isa nung ginawa nila ang youth film na Maging Sino Ka Man na naging blockbuster. Kaya naman na-develop ang feelings ni Sharon kay Robin dahil sobrang maasikaso ito at lagi nga siyang sinasabihan na mom nito. At alam niyo ba na nagpatattoo pa nga si Robin at sinabi niya itong pinakamasakit na tattoo na nandyan sa katawan niya. At ang nakalagay nga daw sa kanyang chest ay, "Sharon, I will die for you." Ayon pa nga kay Robin. Ayon pa nga kay Sharon ay muntik na nga siyang magpakasal kay Robin. Ngunit nalaman niya ngang merong nabuntis si Robin kaya hindi natuloy ang kanilang kasal. At ito nga ay ang ina ni Kylie Padilla na si Liezl Sicangco. Dahil nga sa mga failed relationship ni Sharon ay nagkaroon siya ng non-showbiz boyfriend na anak ng billionaire na walang iba kundi si Danding Cojuangco. Ito ay si Charlie Cojuangco. At inamin pa nga ni Sharon na nagkaroon na sila ng engagement. Ngunit hindi natuloy ang kanilang pagpapakasal. Until matagpuan na nga ni Sharon ang kanyang magiging forever. Walang iba kundi si Kiko Pangilinan. At sila ay nagpakasal noong April twenty-eight, nineteen ninety-six. Although maraming ang spekulasyon noon na naghiwalay si Kiko Pangilinan at Sharon Cuneta, na inamin naman ni Sharon na nagkaroon sila ng misunderstanding ni Kiko, ngunit pinili pa rin nila ang isa't isa. May kanya-kanya ng buhay si Sharon at Gabby, pero marami pa rin fans ang nagmamahal sa kanila. Kaya nga sa history ng showbiz, isa si Sharon at Gabby na unbeatable love team na hanggang ngayon marami pa rin nagkaklamor na sana magkaroon sila ng teleserye at pelikula. Dahil siguro sa huge success ng kanilang concert na Dear Heart, kaya naman hindi maiiwasan na maraming nagre-request na fans na sana pagbigyan sila. Pero syempre, ang higit na masaya sa pagkakaroon ng reunion movie o teleserye kung sakali man ni Sharon at Gabby ay walang iba kundi ang kanilang anak na si Casey. At inamin nga ni Casey na doon lang siya nakakaramdam na kumpleto ang kanyang pamilya pag nakikita niya daw ang mommy niya at daddy niya on stage.
Siguro ay marami ding nakaka-relate kung bakit masaya si K C pag nakikita niya ang kanyang mommy at daddy na magkasama sa isang pelikula, teleserye o concert dahil doon niya nakikita na buo ang kanyang pamilya. Aware naman tayo na may kanya-kanya niyang buhay si Sharon at Gabby at may kanya-kanya na rin itong pamilya at mga anak. Kaya naman maiintindihan natin si K C dahil siya ay napagitna at isa itong blended family. Pero close naman si K C sa kanyang mga kapatid, sa ama. Naging close din siya kina Frankie ngunit nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan kay Kiko at kay Frankie. Dahil sa hindi pagkakaunawaan o miscommunication ay nagkaroon ng tampuhan si K C at Sharon na umabot pa nga sa parinigan sa social media accounts nilang Instagram. Ngunit nagkabati ang mag-ina during the concert. At dito na nga nag-usap ang mag-ina tungkol sa kanilang hindi pagkakaunawaan, kaya masaya ang lahat during the concert na makita si Sharon, Gabby at K C na magkasama. During the concert ay humingi ng tawad si Sharon kay K C Concepcion. Siya ay nagsusorry dahil hindi niya naibigay ang kumpletong pamilya kay K C. At inamin nga din ni Gabby na marami din siyang naging pagkukulang kay K C. At pero inamin din niya na we are a family. At dito na nga sinabi ni Sharon na whatever happens, nandito lang kami ng papa mo. At mahal na mahal ka namin, tandaan mo yan, ayon pa kay Sharon. Pero syempre, tayo bilang fans ay kinikilig at masayang-masaya tayong nakikita na kumpleto ang pamilya nila kahit man lamang sa entablado or sa pelikula. Dahil in reality, alam naman natin na may kanya-kanya ng buhay si Sharon at Gabby. Pero syempre bilang avid fans, marami pa rin nagwi-wish na makita natin si Sharon at Gabby sa isang pelikula. At mas lalo magiging maganda kung isasama nila si K C sa pelikula. For sure ay magiging blockbuster ito.
Ano sa tingin nyo mga netizens? Wish nyo ba na magkaroon ng part two ang Dear Heart Concert? Inamin nga ni Sharon na sana may part two ito, kaya lang ay nagkaroon ng konting aberya sa side ni Gabby. Pero nagwi-wish pa rin ang mga fans na sana maayos nila ito at makita natin muli si Sharon at Gabby sa entablado. Ano sa tingin nyo, matutuloy kaya ang part two ng concert ni Sharon at Gabby? O sa tingin nyo ay mas maganda kung gawin na lang nilang pelikula ang susunod nilang project? Please comment down your thoughts. Kaya naman abang-abang na lang tayo sa susunod na kabanata ng buhay ni Sharon Cuneta at Gabby Concepcion. Kaya stay tuned palagi. Bye!